Kasama sa mga underdiagnosed na sakit ang Tourette Syndrome. Isa po itong sakit na nakakapagdulot ng hindi makontrol na paggalaw at paggawa ng tunog. Pero marami pa rin ang hindi lubhang nakakaunawa dito kaya karamihan ay nakakaranas ng diskriminasyon. Layon po ng isang grupo na maipakitang hindi hadlang ang Tourette sa pagkakaroon ng normal na pamumuhay at sa pag-abot ng mga pangarap sa buhay. Kasama po natin sa ating serbisyo ngayon si Philippine Tourette Syndrome Association co-founder Marlon Barnuevo. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon sa iyo, Marlon.
Magandang araw sa iyo, Miss Ruth. Sa lahat po ng nanonood, magandang hapon.
Sige, una muna, no, dahil ikaw ay isang co-founder nitong grupo, pero ito ay binuo nyo dahil nga dito sa Tourette Syndrome, no? Kayo ay may Tourette Syndrome, pero sabihin lang natin na hindi ka doktor, no? Syempre, but you know, of course, about this because meron ka nito.
Yes, so,
So, ano ba itong Tourette Syndrome?
Okay, by definition, ang Tourette Syndrome ay isang neurological condition. Lilinawin ko po, neurological, hindi psychological. By definition, neurological condition characterized by multiple motor and vocal tics. Sa mga Pilipino, ito yung mga napagkakamalang mannerisms, no? But they are tics, not mannerism, motor and vocal movements and vocalizations.
Kumbaga parang bigla na lang, no, na may ganong paggalaw or tunog, parang ganyan.
Yes, mga bigla-bigla na lang. At kung familiar kayo sa mga natatawag na mannerism, it's very likely na Tourette's pala yun.
So parang, kumbaga may sakit pala, hindi yung parang mannerism lang or parang ba't laging ganyan yung galaw niya, no?
Mannerism or mali-mali. Sometimes hindi may misconception.
Oh, yun, mali-mali. Oo. Pero, so, later on, we'll talk more about this. Pero ang naisip ko lang kasi ay bakit kayo bumuo ng ganitong grupo? Yung sitwasyon ba dito sa Pilipinas ng mga may Tourette Syndrome?
Yes, number one kasi is discrimination saka yung mga hindi magagandang experiences actually sa family pa lang. Yung hindi natatanggap ng family, more so sa labas ng pamilya, sa schools, naku, lalo na sa trabaho na maraming kinakaharap yung mga members natin ngayon dahil may Tourette sila. Napakalawak na mga usapin pagdating dyan sa mga problema ng may Tourette's.
Okay, so yung binanggit mo kanina na akala kasi nila, ayan nga, yung parang discrimination, di ba? Yung akala nila parang mali-mali. So ano ba yung manifestation na merong Tourette Syndrome?
Okay, gaya ng nabanggit ko, ang main manifestation ay motor and vocal tics, kailangan magkasama. So ang tics, iba't ibang klase ang tics, may complex, merong simple, but generally yung mga papitik-pitik ng ulo, pangiwi-ngiwi ng muka, motor tics, hanggang kamay or even mas complex, minsan parang choreography pa na may magkasunod, no? Sa boses, ganun din. Pwedeng simpleng grunting, pwedeng simpleng sniffing or akala mo inuubo, or it can be, in rare cases, it can be as complex as actual words na yung lumalabas or phrases.
Okay, na hindi nyo rin makokontrol kung ano yung sinasabi.
Hindi sinasadya, hindi din nakokontrol.
Oo. Yung pinapakita natin, may konti tayong video na makikita kasi natin yung ano, no, yung manifestation or yung symptoms itong Tourette Syndrome. Pero alam ko recently kasi talagang parang naging aware tayo about this kasi may mga artists, no, na may Tourette Syndrome na in the middle of their concert. Halimbawa si Lewis Capaldi, and then I also saw the documentary of Billie Eilish na meron siyang ganitong sakit, ano.
Lewis Capaldi. Billie Eilish.
Pero Dito sa Pilipinas, may yung binanggit mo kasi, 'di ba, yung group niyo, may data ba kayo? Kung oo.
Technically, kung data na pang medical, wala. Meron lang kaming number pagdating sa membership. Pero we are hoping na someone like Philippine Neurological Association or yung talagang sabihin natin legit na organization na sana magkaroon ng data. Pero sa ngayon, wala tayong technical na data talaga on TS pa.
Okay. Meron ba tong treatment or gamot?
Merong treatment para sa TS para makabawas ng tics, pero sa ngayon wala pa rin cure or lunas talaga para totally mawala ang Tourette syndrome.
So halimbawa ikaw, is there something that you take or paano ba? Oo, how do you manage it?
Okay. Ako, I was diagnosed at bandang second grade, ano, I mean, first year high school ako. Pero tumigil ako ng medication nung around 18 years old na ako. Personal decision ko yun kasi alam ko kaya ko naman.
Okay. Okay. Tsaka yung isa pa kasi parang nabasa ko, parang hindi pala alam kung ano yung exact na cause nito, no?
Well, all research lead to the imbalance of two certain neurochemicals, dopamine and serotonin.
Okay.
So generally, dun pa rin umiikot ang research hanggang ngayon.
Kasi, and posible raw na baka naipas, genetic or pag when you were born with it or
Imbalance nun. Yes, possible din yon or pwedeng hindi naman directly, maaring sa susunod na generation or a few generations, pwede siya mag-skip. But that's possible. May certain percentage naman, hindi naman 100%.
Okay. Tapos yung isa pa kasi, syempre parang yung inilunsad nyo, may kampanya kayo kasi, di ba, to raise awareness and also to show people na parang this is not naman parang ano, a disability or parang hindi mahahadlang kung ano man yung kaya nyong gawin, ano?
Yes. Yes, so yun yung may Tourette's ako, kaya ko. Yun yung pinaka slogan namin na ginagamit ngayon. And it brings the narrative na kahit may Tourette syndrome ka, basta of course, pag binigyan ka ng chance, do it. It's a little easier for us to just be like everyone else na kaya namin gawin kaya yung ginagawa ng iba.
Sige, mamaya ipagpatuloy pa rin natin ang ating usapan kasama si Philippine Tourette Syndrome Association co-founder Marlon Barnuevo dito lang sa Newsroom Ngayon sa CNN Philippines. Ng ating serbisyo ngayon kasama si Philippine Tourette Syndrome Association co-founder Marlon Barnuevo. Marlon, kasi di ba binanggit mo nga kanina, baka yung iba akala mannerisms lang ito, no?
Yes.
So paano ba malalaman or kailan ba dapat magpa-check na kung baka may sakit na nga sila?
Okay, may parang window kasi between 4 years old hanggang mga 19 years old. Pagpasok sa edad na yon, kailangan magpa-check. Paglampas, maaring hindi na TS. So, kailangan nilang magpa-check up sa isang either neurologist, pediatric neurologist, or kahit developmental pediatrician, pwede rin.
Kasi parang, syempre hindi siya parang mannerisms lang kasi kung madalas na nagmamanifest, ano? Siguro dapat malaman ng mga magulang yun, ano?
Yes, oo. At kailangan ng diagnosis kasi maaaring ibang sakit din. Kasi may mga iba pang movement disorders na baka wag naman sana mas delikado pa.
Yes. Yung binanggit ko na rin about the family or people close, no? Ano ba, how should they deal with it? Or even kahit yung mga normal na nakakasalamuha yung mga taong may TS. Kasi sabi mo, Medyo may stigma pa rin sa ngayon, ano?
Meron pa rin. And I understand that it's difficult. I mean, part na rin ng culture, pagkatao din siguro na we laugh at or we see people differently pag nakita natin may kakaibang movement sila. Pero that has always been our plea, unang-una sa parents to accept yung reality na yon and to have it verified talaga by a doctor. Kasi it really helps. In a lot of cases, it really helps na nalalaman namin kung ano to kaysa kung ano-ano pumapasok sa isip namin.
Na alam, oo.
Ang laking bagay na yon. And then, of course, they can always get in touch with our organization and connect with the parents that we are, who are members there. We have adults and kids who have Tourette syndrome, and the community, being part of that community itself, ang laking tulong na para mabuhay yung may Tourette syndrome ng much better actually.
Meron ba siyang, kunyari, paraan, halimbawa, baka may ginagawa yung ibang tao na mas nakakalala pa, or how do you deal with it if you see someone na nagkakaroon ba tayo ng biglang parang attacks, or kasi parang yung sinasabi ko sa yung concert ni Lewis Capaldi, he had to stop nung concert niya, di ba? Oo.
Yes, stress talaga ang number one trigger. So let's say, halimbawa may anak kayo, pinigilan mo mag-tic, may stress siya. Actually, dadami lalo yun. Kaya number one talaga yung acceptance. And in most families na nakasalamuha ko na may TS, yung mga maaga pa lang na-diagnose, actually mas less yung tics nila habang tumatanda sila kasi they grow up in a family, natanggap sila. So nakabawas talaga ng symptoms yon.
Pwede ba siyang mawala or parang lifetime siya na mararanasan mo yan?
Lifetime ito, but I've read that in most cases, mas typical pa raw yung kumukonti siya habang nagkakaedad kesa lumalala. Very rarely yung lumalala siya.
Siguro, as a person, no, with TS, ano yung ikaw experience mo and ano yung gusto mong malaman ng mga tao about you or about people who have TS?
Well, acceptance really is the key. I'm not saying that it's easy, pero napakalaking parte talaga ng magulang sa formation ng isang bata. Of course, mga kaibigan, the community is there. And that's the reason why we have this organization kasi we will never stop talking about TS hanggat kaya namin.
And aside from yung organization, is there any particular parang message siguro or gusto niyong gawin ng gobyerno, the health department concerning this?
Well, just like any other medical conditions, no, na sana maging patuloy yung pagre-research nila sa kapag, of course, we are included naman sa Magna Carta for people with disability. Siguro ipagpatuloy lang nila, lalo na yung pagdating sa mga konsepto ng inclusive education, saka inclusivity, lalo na sa workplace din.
Ah, yeah. Balik.
Protection.
And then before you go, balikan lang natin itong inyong kampanyang May Tourette Ako Pero Kaya Ko. Ano-ano ba yung mga activities nyo and then invite people or dun sa mga gustong mag-join, baka may gustong mag-join sa inyo.
Yes, in the past couple of weeks, there's been a wave of talks and seminars and actually even TV, with the help of some friends na rin. And I'd like to invite everyone, no, those of you who are interested in Tourette syndrome or baka may hinala kayong kamag-anak ninyo may TS o kakilalang may TS, no, to check out our FB page. Mas nandun kami, mas active kasi kami doon. It's called the Philippine Tourette Syndrome Association or PTSA. Madali pong hanapin sa FB at lahat ng katanungan po subukan naming sagutin doon.
Okay, maraming salamat sa founder ng Philippine Tourette Syndrome Association na si Marlon Barnuevo.